Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good afternoon, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Galit na galit nga itong si Tanggol nang malaman nga niya sa mansyon ng mga Montenegro na dito pala ay napasugod nga itong si Rigor at pilit ngang kinukuha itong ngang si Marites, at dito nga ay talagang nagkagulo at halos nga nakalahati ang mga tauhan nga ng mga Montenegro nang sumugod nga dito si Rigor ay halos wala nga silang nagawa. Kung kaya't dito nga ay nagtago na sa ilalim nga ng lamesa itong si Marites at iyak na lamang siya iyak dahil nga sa takot at ayaw na nga niyang bumalik pa dito nga sa puder nitong si Rigor. Di magiba kung kaya't sinabi nga dito ni Marites kay Tanggol na sa totoo lang ay ayaw niya nang bumalik sa kanyang tatay Rigor dahil nga sawang-sawa na raw siya sa pananakit, pangbubugbog at pagmalupit nitong si Rigor kay Marites. At dito naman ay sinabi nga nitong si Tanggol dito nga sa kanyang lolo at papa na hindi niya nga daw nabawi ang mga pinagbabawal na gamot na droga at ang pera nga nitong si Mr. Con, kung kaya itong si Mr. Con ay galit na galit nga ngayon sa mga Montenegro at sinabi nga niya na yun na daw ang first and last na pagbibigay nga ng mga droga dito nga sa mga Montenegro dahil wala naman daw palang saysay or silbi ang makipag-share at negosyo dito nga sa mga Montenegro dahil hindi ka naman protektado dahil nga sa kagagawan nito ngang si Olivia. Kung kaya't dito nga kaya tatawagan nito ngang si Ramon ang isa sa kanyang mga kaibigan nga na mataas na opisyal at sasabihin niya nga dito na baka nga daw tinatago lang ng NAPCON ang kanilang mga epektos or ang droga ay kinakailangang mabawi nga nitong si Ramon Montenegro ito ngang mga epektos na nakuha nga ng mga Natcon. Ngunit wala ngang kaalam-alam ito ngang si Ramon at itong si Don Julio na ito palang si Tanggol ang siyang isa sa mga may kagagawan kung bakit nga nawala ang pera at ang droga na ngayon nga ay nasa kamay at pangangalaga na nitong si Tanggol. At ngayon ay dito nga galit na galit ito ngang si Ramon na hinarap ito ngang si Tanggol dahil nga 1 bilyong piso ang mawawala sa kanila dahil nga daw sa kapabayaan ni Tanggol. At dito nga ay nagalit na nga rin itong si Tanggol at sinabi nga niya na tinaya daw niya ang buhay niya at ginawa niya ang lahat para protektahan nga ang kanilang kalakal at ang pera nga nitong si Mr. Con. Ngunit wala nga siyang nagawa at ang kanyang dahilan na nga lamang ay sadyang malakas at marami nga ang Natcon kaya wala siyang nagawa. Kaya guys, napakarami pa nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!